Muli, nandito na naman tayo sa ating mga ginagawa sa buhay na simpleng-simple lang naman na kung saan si Mr. Peps ay magpapakain sa kanyang alagang kahayupan. Unang hakbang ko nga muna pala nito ay binabalatan ko muna yung buko. Ito nga palang sangkap na to, ito yung pakakain natin sa ating alagang kahayupan.
Ito yung tamang-tama lang talaga. Hindi siya matigas. Saktong katamtaman lang talaga. Another one? Iniikot muna natin siya. Tinaga natin. Pumutok. Para di masayang yung sabaw niya. Masarap, malutong. Bulaga. Siguro titikman muna natin kung gaano kasarap siya. Manamis-namis. Nandun talaga yung sarap niya. Bagong pitas lang siya. Pwede na siya. Kukuha naman tayo pang kutsara. Noong unang panahon, wala naman talagang kutsarang ginagamit sa buko. Mga ganito lang. Yung pangunahin natin ipapakain sa alaga nating kahayupan. Tulad ni Bogs. Ano pa? Tara na. Ayan, nandito na nga sila. Ang alaga ko. Nagmamadali na. Ayan si Bogs. Labing takaw talaga. Antars, dito nga Antars. Ayan si Bogs. Tirahin mo na, Bogs. Oh, mag-away pa, huwag mag-away.
May ninyan. Ito nga si Bogs. Si Bogs yung nakarami talaga. Sold out na naman sa kanila. Sinisimot na. Muli, maraming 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 salamat sa inyong lahat sa walang sawa niyong pagsuporta kay Mr. Peps. Lalong-lalo sa mga basher natin dyan at sa mga viewers natin dyan. Sa mga followers nga natin solid dyan. Shout out sa inyong lahat at magandang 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 hapon sa ating lahat. Yan, wala na. Sinisimot na nila. Fresh buko yung kinain nila. Kay Mr. Peps, yung sabaw na lang siguro.
Wala na, simot na simot. Gusto pang kainin nila yung bao.